Bakit? Ha? Bakit ang papa na niya? Ha?
Lalabas yung dilang maliit. Ang dila.
Very good yan, ah. Kain na ikaw.
Wala, ang dila, wala.
Hmm?
Inaantay ka, Papa. Siyempre, kanina umaga, hindi na nga nagkita eh.
Yeah.
Naku, antok na.
Ah, ayan na yung bata.
Usap kay Papa.
Nakita na yung papa.
Asus, ang dila.
Nakita na yan.
Asus, ang dila pa.
Eh?
Asus.
Ha?
Dinidiwalan ka pa.
Sino yan? Ah? Alas 11 na yan?
Wala ka pa.
Anong oras ikaw nagising? Ha? Anong oras ikaw nagising?
Wala, ang dilang maliit.
Hmm? Eh, wala na yung sipon. Wala na yung sipon, Papa eh. Hmm? Wala na yung sipon? Ha? Ang papa? Ha?
Eh, labas ang dila si Papa.
Kain, kain muna, Papa, ha?
Easy siya ba?
Kain muna ang papa.